Focus na focus.
Tayo maliligo na ng dagat.
So, ayan. Oo. Liligo daw kami ng dagat. Pero wala pa akong idea. Mag eleven fifteen na. Mag-ayos kami ng camera ni Gajumong.
No?
Camera.
Shoes for running. Eh!
Kala mo kay ballers oh. Guys, kami ng camera ni Gajumong. Osmo Action five. Dala namin yung mga aura share na fan. Sa radyo, Baofeng.
Alam mo, mamumundok ko. Sabing maliligo tayo ng dagat eh. Ayaw maniwala. Maliligo dagat. Ako pre, nakapagpantalon na ako pre kasi wala akong short.
Ligo dagat. Kung ako magbibrief lang ako.
Pantalon. Sabi ko magpapantalon ko sa dagat. Nang ina, magpapantalon ko siya oh.
<laughs> Di ba? Mag-brief ka lang, boy.
Set na lang kaya no.
<laughs> Uy, ba't ka umihi? <laughs> Gapang na. Pinasan ko lang ng map. So, ayan. Wala, wala pa akong idea saan kami pupunta. Eh, <laughs> fresh na fresh, bagong ligo. Tapos, tignan nyo tong bagong design na t-shirt. Minsan. Pakita mo nga, boy. Flex yun, oh. Eh, paghayo. Pogi, oh.
Usad na.
Oh, tata- tatawagin kita tatlong beses, ah. Andres! Andres! Andres!
Yeah!
Eh! <laughs> Wala kaming idea saan pupunta eh. Pati yata si boss.
<laughs> Lagpas eh.
Atras.
Bihira to si Google Maps eh. Sabi ko pa, sikip pa.
<laughs> Tindahan, no? Ano? Kwanto, ah, drive-thru. <laughs> Magbababa ka lang ng bintana.
Ito yung mahirap maligaw sa ganitong lugar eh. Napakasikip, tas naligaw ka, wala kang iikutan. Ako po, aray ko, atras malala.
<laughs>
Salamat po, pasensya na po. Opo, lumagpas po. Green Country po dito pala. Thank you po. Dad, yung nakasaradong gate dyan, buksan nyo. Oo, literal, buksan nyo. Diyan tayo.
Dito na po, po ba kami, sir?
Oh, dito na kayo, sir. Balita ko lumagpas kayo ah.
<laughs> Lumagpas kami, sir. <laughs> Di mo kami tinimbrihan, sir. Nanduman kami, sir. Alright. Dito na tayo. Ay, aray ko. Pogi to, pogi to. Oh, may harang, oh. Gangster! Shoo! Shoo! <laughs> Sasalubungin niya to sasakyan, eh. Swimming pool pre, oh. May barko pa.
Barko ni Luffy.
Gawin natin dito, parang children's park, eh, oh.
Dito na tayo, pero di ko alam kung saan.
<laughs> Children's park, eh.
Alam nyo na ba gagawin natin?
Di pa.
Di pa? O, huwag nyo muna alamin.
<laughs> Saan tayo?
Alamin muna natin kung saan.
Dito kanan.
Ah, tara na daw.
Uy, grabe oh. Ito maganda pre oh.
Uy, putik ko. Daming pwedeng trip dito, ah. Dito na Luwang nito, no?
Medyo nakikita nyo na kung anong gagawin. Kasi tol, alam ko naman may gigil kayong tinatago.
Ah.
Dahil sa mga kaganapan natin sa buhay ngayon.
Oo, umuo
<laughs>
Lalo to.
naman, umuo naman siya eh.
Lalo to. Malaki gigil sa akin na ito. Kaya dito tayo ngayon para ilabas niyo yung gigil niyo, pre.
Okay, gawin natin dito ngayon, magkukot tayo.
May paintball tayo.
<laughs>
Pabarilan tayo, par.
Sabi ko sa inyo eh. Iba yung trip na ito eh.
Bawal yung ginagawa mo.
So today, mapapalaban tayo sa isang gera. Sino ba magkakakampi? Di ba tayo?
So, tapos pagka merong naglalakad na nakataas ang kamay, huwag niyo nang barilin.
Lord, wag sana tumama sa akin to.
Ready na. Alam na.
Alam na.
P K, magtago-tago ka na.
<laughs> So ayan, opponent namin si boss. Ilan kami? one, two, three, four, five, six. Anim kami. Tapos dalawa sila ni madam. Alright, let's go.
Babarilin na tayo, Makol! Babarilin na kami, nagbumoy pa yun.
<laughs> May mais. Nagtat nagpapanik eh.
two versus one, two, three, four, five. Kampi tayo, anim. <laughs> Dito kuya, starting point.
Daddy, Sigurado ka ba sa mga plano mo sa buhay?
oh. Sigurado. Tiwala lang.
Anong plano natin?
Magkabila tayo.
Oh,
para lahat ng nasa gitna, Kuha natin.
kuha natin. Sige.
Right ako ha.
Okay. Huwag kang didikit sa ano ah, balon.
Oo.
Para mas makagalaw ka.
Oh guys, ano? May, may, may strategy pa tayo?
Ha?
Ano strategy natin?
Ah, ano, plano, plano.
Anim tayo.
Oh.
Anim tayo.
Oh.
Tatlo doon, tatlo dito.
Oh, sige.
Okay.
Ay, game na!
Tatlo-tatlo daw, corner.
Ilocano dito.
Ah, dala-dalawa na lang.
Oo, may gitna dapat.
Ano, sugurin natin kagad.
Oo, oo.
Sige.
Sugod tayo agad para ma mapanik sila.
Dulas!
Boss Karl eliminated.
Kaya mo yan, mama!
Madam, sorry na!
Karlito eliminated.
Ah!
Queen B K eliminated.
Kuya Chad, bibig!
Game over! Init ka, no?
Init!
<laughs>
Asintado si Madam, tinamaan ako.
Nalasahan ko.
Oo. Teka, meron ka sa loob, ah.
Parang ako nakatama sa kanilang dalawa.
May kaya baka ka din, oh.
<laughs> Libo, libe! Bilis bumaril ni B K eh.
Asintado ni Madam, pre.
Madam nakatama.
Pagsilip niya sa akin, ganun, pak! Sapul ako dito.
Pwesto muna kayo nandito sa likod.
Oo.
Tapos antayin niyo muna. Siyempre sila naman susugod, no? Ang dami nila.
Oo.
So bumawas muna kayo ng mga dalawa, tatlo, Tapos saka kayo ngayon mag-
Sige, sige. Okay, okay, okay.
Let's go, let's go.
Apple eliminated.
Wala, inuubos bala natin.
Boss Karl eliminated.
Ay, hit!
Oh, hit!
Michael eliminated.
Andres! Alright!
Queen B K eliminated.
Woo! Kadalawang beses ako sa kamay tama, oh.
<laughs> Kaya ako may gloves. Nandun lahat sa akin, ayaw sa'yo ah.
May bala pa.
Meron.
Isa pa. May bala pa eh.
Last, last, last.
Tawahan ka, kuya.
Tinamaan ako ni Madam. Ito, tinamaan ako ni Madam. Oo, magaling, magaling. Sharp shooter.
Ah!
Boss Karl eliminated.
Hit!
Ah, hit, hit, hit.
Michael eliminated.
Nakakadalawa na si Queen B K sa akin!
As usual, Queen B K na naman.
Ano kasalanan ko sa inyo?
Karlito eliminated. Jumong eliminated. Andres eliminated.
Akala ko out na to. Akala ko out na yun.
Kaya nga eh, oh.
Tumayo eh. Akala ko din out na eh. <laughs> Nakapokus na ako kay madam. Nakaganon na lang dito.
Niregen ako ni Kuya eh. Sir, tag, nine lives, nine lives.
So ayan, ako.
Kaya sa inyo Nakasentro lahat.
Di ba usapan siya titirahin? Bakit ako kinukuyog niyo?
Ako nga unang tinitira. Ah! Eh, ito tama oh. Tapos dalawa oh. Ito oh. Sugat parehas. Grabe. Sarap no? Putik na ako kung putik eh oh. Sabi ko may pampalit naman. So yan, para sa mga may gusto ng ganito, message nyo na lang yung Splatmaster. Bayad namin to. Ang rate nila ay six five per ten people. See? Retail yung binayaran namin. six five for ten packs. Magbakbakan kayo isang pamilya. Ngayon, pagod na ako. Hanggang dun lang, hanggang dun na lang yung gigil nila sa three rounds. Pag di nila naubos, di ko nakasalanan yun. <laughs> Dami kasi naming trabaho ngayon sa bahay. Kaya di kami makalabas, di kami makapagmotor, di kami makapamundok. Kaya ito na lang muna. May kawayan lang to. Kaya malapit sa Metro Manila. Pero strictly by schedule. Hindi pwedeng walk-in. So, ayun. Kailangan yung schedule. Message nyo na lang sila. Ayan, si Sir Leo sa kanya yung Splatmaster. Yan. Siya yung sasagot sa inyo lahat.
So, ito. Ito na yung pagkakataon ko para <laughs> makabawi.
Oy, barrier! Ang daya mo!
Oy, wait, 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 wait! Wait, wait, wait! Ayaw.
Kala niya pagbibigyan ko siya. <laughs>
Style yun, style. Para mapagod siya. Style yun para mapagod siya. Okay. Ready! <laughs> Woo!
Tadtad ah!
Sarap!
Kala niya pagbibigyan ko siya.
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
Sakit man!
Ano, isa pa?
Sige!
<laughs> Isang pa! <laughs> Mamaya tignan natin yung mga tama ko sa kanya. <laughs> Ready!
Ready! Target lang ka sa akin!
Sige, ubusin mo yung bala mo.
Gigil, boss ah.
Sarap!
Sarap, no?
Si sir, ginugi, ginigiyang tayo eh.
Tingnan mo, tingnan mo yung...
Kita yun, ah.
Alam mo kung saan ako tinamaan?
Tapos, <laughs> pagod ako. Inubos mo, gigil mo literal eh, oh.
Pakita mo kay Joem. Nadulas ka pa eh, no? <laughs> Four. Overkill ang bucha. Tapos nadulas pa siya kanina. Nakita ko gumano yung paa.
Ganito gagawin. Hunting the rabbit naman. Tatatakbo lang kayo sa loob. Yung dalawa lang ang may barel, ha. Iiwasan nyo lang.
Pero pag natamaan kami, Bala.
hanggat may bala sila. Hanggat may bala. Hunting the rabbit nga. Ganun pa din, dulo-dulo. Hunting the rabbit. Ano, G?
Kita kita. Wala.
Para to sa hindi ko pagpansin sa akin.
Yan. Wala, di makatama.
Bam! Bam! Bam!
Para to sa mga bagay na hindi natin napag-uusapan.
Ubusin mo na!
Wala nang bala.
Lumalapit na, lumalapit. Ubus din yan.
Wala nang bala.
Oh, wala nang bala. <laughs> Baka meron pa.
Lapitan mo na! Lapitan mo!
Ay, tinamaan ako ni Ani sa paa. Aray, wala na. Hindi ako tinamaan na asawa ko.
Wala nang bala.
Wala na, wala na.
Wala na na. Uy. <laughs> Kala ko wala na. Ah! Aray! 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 Aray ko! Ah! Ah! Aray ko! Ang sakit! Aray!
Sorry, Daddy!
Aray ko! Aray ko!
Sorry! Sorry!
Sugat pa ako.
Hala, nasugat ka nga! Ang sarap kasi barilin, tumatakbo. Sarap Barilin.
Dalawa.
Teka lang, may bala pa. Ano kayang gagawin natin dito? Ay, alam ko na.
Five, four, three, two, one! Ba't ako lang? Aray! Wala ka ta! Aray! Tinira niya si Andres, no? Aray! Aray! Dapat patas! Aray!
Ay, dua please akan ko, mas ko. Aray ko! Aray ko! Aray, masakit! Masakit! Eh! Aray, aray! Ay, ang tama! Masakit! Sakit! Literal na aray ko! Aray ka! Dabay, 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 oh! Aray, binaril ako sa puwet! Aray! Aray! Binaril ako sa puwet! Mahirap pala manggigil si Kuya Chad.
Ngayon niyo masasabi na ramdam mo talaga yung gigil ng bawat isa. <laughs> Solve ba yung gigil mo?
Grabe, kawawa naman yun.
<laughs> Ay, solve talaga.
Pero pagod ako. Solve na solve talaga. <laughs> Last day niya.
Apat sila. Bakit tatlo kami?
Kayo ah.
Ge!
Sino sila?
Kakasa ko na to?
Kaya natin.
Kaya natin yan, madam.
Sige.
Andiyan ka naman eh. Nadali mo, girl!
Hindi, gawin natin. Apat sila. Huwag tayong masyadong lalayo. Dito lang tayo. Iyaan nyo silang sumugod sa atin.
So, abang lang tayo. Abang lang, abang.
Pumitas muna tayo dalawa at saka natin sugurin.
Dito na lang ako sa barrier. <laughs> Pwede! Ate, sa kanan ka, ate, ani ha.
Okay.
Meron dito ah. Nandun, nandun, nandun siya. Meron sa kanan, si Boss Makol yun.
Ayaw din nilang sumugod ah.
Huwag di ba, Kuya Chad?
Hit! Ay! Hit!
Wala na akong bala!
Hit! Hit! Hit!
Wala na akong bala.
Bigwasan ako ni Kuya Chad, oh.
Di ko mahanap si Andres!
Padya makasirap, nagbasit yung kanya na eh.
Tinamaan ako, headshot.
Sorry, madam.
Ate Ali, putok na putok kahit out na eh. Kaya takot ako eh.
Ewan ko, sila, gusto nyo pa?
Hindi pumutok. Ali na lang si Ali. Wala akong bala.
Ah, galing! <laughs>